Aktibo man sa showbiz ay pinatunayan ng kauna-unahang StarStruck First Princess na si Yasmien Kurdi na kaya niyang pagsabayin o balansehin ang kanyang trabaho bilang artista at ang responsibilidad sa kanyang pamilya. Nagawa niya ito dahil din sa tulong at suporta ng kanyang kabiyak, ang pilotong si Rey Soldevilla Junior Narito ang kwento ng buhay ni Yasmien bilang isang babae na may pamilya na. The Philippines Showbiz List presents Yasmien Kurdi's Motherhood and Family Story. Yasmien and Rey Love Story. Nagkakilala sina Yasmien at Rey habang nagtatrabaho pa si Rey bilang isang flight attendant pa noon at madalas na nagiging pasahero niya si Yasmien. Nangyari ang kanilang first date sa isang coffee shop at aminado si Rey na siya ang unang naghayag ng nararamdaman niya kay Yasmien. Wala na ngang sinayang panapanahon ang dalawa dahil noong January twenty twelve ay nagpakasal sila sa isang simpleng wedding ceremony. Noong November twenty twenty-two sa parehong taon ay isinilang ni Yasmien ang panganay nilang si Ayesha Zara. Pero ang simula ng kanilang relasyon at buhay mag-asawa ay dumaan din sa pagsubok. Katunayan, noong hindi pa sila financially stable ay gumagawa at nagtitinda sila ng pabango. Maliban dito ay naging issue din noon ang pagtutol ng ina ni Yasmien sa pakikipagrelasyon niya kay Rey at ang isa sa mga dahilan ay dahil sa magkaiba sila ng relihiyon. Aktibong miyembro ng Iglesia ni Cristo sina Yasmien at hindi raw pala ito pwedeng magpakasal sa magkaibang relihiyon. Si Rey naman ay isang Katoliko. Sa kabila ng pagtutol ng kanyang ina ay itinuloy niya pa rin ang pakikipagrelasyon kay Rey at ipinaglaban ang pag-ibig niya rito. Katunayan, nung ikinasal si Yasmien ay twenty-three years old pa lang siya, kaya kailangan niyang humingi ng basbas ng magulang. Pero ang Lebanese father niya na nasa Lebanon ang pumirma ng permiso na pinapayagan siyang magpakasal. Ayon kay Yasmien, matagal na rin ang tinakbo ng relasyon nila ni Rey, kaya napagdesisyonan nilang lumagay na sa tahimik at naintindihan naman daw niya ang nararamdaman ng ina ng mga panahong yon. Hindi naman nagtagal na naging maayos ang samahan ng kanilang pamilya kung saan ay tinanggap na rin ng kanyang ina si Rey. Yasmien on balancing act between career and family life. Bagamat maagang pinasok ang buhay may asawa, hindi ito nakahadlang kay Yasmien na ipagpatuloy ang sinimulang karera sa showbiz. Isa siya sa mga artista na nagpapatunay na posibleng pagsabay-sabayin ang pagiging asawa at nanay habang busy sa career sa showbiz. Makikita sa kanyang mga social media posts ang magandang samahan ng kanilang pamilya. Hanga ang mga netizen sa suporta ng kanyang mister sa kanyang career pati na rin sa YouTube channel nito. Si Rey ay nakikitang katulong ni Yasmien sa pag-set up ng camera at iba pang filming equipment para magawa niya ang video sa kanilang bahay. Ayon kay Yasmien, maswerte siya dahil nahanap niya kay Rey ang mga katangian na kanyang hanap sa kanyang asawa. Pagbabahagi pa ni Yasmien, ang sekreto niya sa pagbabalansing ito ay kailangan alam ng isang tao ang mga priorities nila sa buhay at ito anya pagtutuunan ng pansin. Dapat rin umanong maging mabusisi sa pag-i-schedule. Payo pa niya na mag-schedule para wala makakaligtaan sa mga dapat gawin sa bawat araw.
Nakakatulong din daw ang pagkakaroon ng organizer para nakikita ang mga dapat gawin sa isang araw. Binigyang halaga din ni Yasmien na mas mabuti ang lumilikha ng hindi malilimutang mga sandali kasama ang mga taong mahalaga sa iyo kaysa paggugol sa material na kasaganaan para sa sarili na siyang ginagawa niya sa sariling pamilya at isa na nga rito ang pagta-travel kasama ang kanyang mag-ama. Not an issue who earns more. Simula pa lang bukas na si Yasmien sa pagmamalaki ng mga respective careers nila ni Rey ay hindi nagdudulot ng anumang alitan sa kanilang relasyon bilang mag-asawa. Hindi nga raw nangingialam ang mister sa mga proyektong tinatanggap niya at sila ay nagtutulungan at sumusuporta sa isa't isa. Nakatulong anya magkaibang ginagalawan nilang industriya. Ayon kay Yasmien, ang sekreto sa ilang taong pagsasama nila ng mister ay respect, trust at loyalty. Dapat din anya na gawing sentro ng relasyon ang Panginoon. Pagdating naman sa usaping pera na hindi maiwasang problema sa pagbuo ng pamilya, proud si Yasmien sa pagsasabing kailanman ay hindi nila pinag-awayan ang tungkol sa bagay na ito. Hindi nga raw nila ginagawang issue ni Rey kung sino ang mas kumikita ng malaki. Binigyang diin ni Yasmien na sa mag-asawa, ang mahalaga ay hindi madamot sa isa't isa. Paliwanag niya na ang pera ng isa ay pera rin ng isa. Kung ano nga raw ang kinikita niya at kinikita ni Rey ay iisa lamang. Hindi anya sila nagbibilangan at kung sino ang meron, siya ang magbigay. Si Yasmien may hawak ng budget ng kanilang tahanan. Tinatanggap niya raw ng walang tanong ang anumang halaga na ibinibigay ni Rey at hindi ito isang issue sa kanila kung magkano ang bawat isa ay nag-aambag sa gastusin. Nagtatabi din daw sila ng budget para sa kanilang sarili at ang iba naman ay diretso sa kanilang savings. Dagdag pa ni Yasmien na kahit magkano ang kunin niyang pera sa mister ay hindi nito kini-question kasi nga mag-asawa sila. Dapat hanggang pagtanda o retirement daw nila ni Rey ay nagtutulungan pa rin sila para mas mapaginhawa pa ang buhay nila. Yasmien as a parent. Hindi lang ang pagiging mabuting may bahay ni Yasmien ang hinahangaan ng kanyang fans, kundi pati na rin ang pagiging isang mabuting magulang din nito sa ten-year-old daughter na si Ayesha. Makikita online ang magandang mother-daughter relationship nila na sa kabila ng kanyang busy career ay talagang pinaglalaanan niya ng oras ang anak. Nariyan ang ilan sa kanilang bonding activities na bukod sa pagta-travel at hatid sundo nito sa eskwelahan ay tinuturuan din niya ito sa kusina. Ayon kay Yasmien, mahalaga sa kanya na maturuan habang bata pa ang mga anak ng iba't ibang skills at isa na nga sa gusto niya matutunan ni Ayesha ang pagluluto para kapag malaki na ay hindi na ito mahirapan pa. Pagdating naman sa pagdidisiplina sa anak, aminado si Yasmien na sinusubukan niyang huwag maging istrikto para sumunod ito sa kanya. Dapat din anya na bigyan din ng kalayaan ang bata para hindi ito maging malihim at dapat intindihin. Kapag halos lahat daw kasi ay pinagbabawal at hihigpitan ito, ang mangyari anya ay hindi na ito mag-o-open up pa. Ilan nga raw sa kanyang parenting tips na napulot mula sa sarili mga karanasan, habang pinapalaki ng maayos ang anak ay unawain kung bakit ganun ang inaasal ng bata. Malaking bagay din anyang papurihan ng anak kung kinakailangan at dapat ibalanse ito. Kung may ginawa man na hindi maganda, kailangan ipaliwanag ito sa anak ng maayos. Giit pa ni Yasmien na hindi pwedeng idaan palagi sa sigaw dahil sa baka makasanayan ito ng bata hanggang pagtanda dahil sa pag-aakalang yon ang tamang paraan. Kaya nga raw pagdating kay Ayesha ay talagang sinusubukan niyang maging kalmado the whole time. Dagdag pa ni Yasmien ay inihanda na rin niya ang anak sa realidad ng buhay.
Katunayan, sa isang interview noong buwan ng Agosto ay binunyag niya naging biktima ang anak ng cyberbullying sa eskwelahan nito. Ang ikinatuwa raw niya dahil nakikita niya ang pagiging positibo ni Ayesha at strong nito. Ngunit bilang isang ina, hindi raw niya maiwasang mag-alala para sa anak. Pinayuhan niya ito kung paano i-handle ang sitwasyon na maging mabait at humble sa mga tao sa kanyang paligid at walang naaagrabyadong iba. Ipinaliwanag din daw niya sa anak na siya man ay naranasan yon, lalo na nang nagsisimula pa lang siya noon sa Starstruck. Yasmien is pregnant with second child. Masasabing fulfilled na nga si Yasmien bilang artista, asawa at ina. Kaya naman sa magandang takbong ito ng kanyang buhay, nariyan ang pagnanais niya madagdagan muli ang miyembro ng kanyang munting pamilya. Katunayan, matagal na siyang handa na mabuntis uli at napag-uusapan nila ito ng kanyang asawa. Maging ang kanilang panganay ay naghahanap na rin ng kapatid, ngunit sadyang hindi ito maayon sa kanila. Sa isang panayam noong nakaraang taon, binanggit ni Yasmien na matapos ang seventh birthday ni Ayesha ay talagang pinagplanuhan na nila ni Rey na magka-baby ulit. Ngunit dahil sa isang hindi inaasahang pandemya, pinayuhan sila ng doktor na wag muna at maging sila ay natakot. Ngunit ang unti-unti na nanumbalik sa normal ang lahat, ayon kay Yasmien, bigla namang bumuhos ang dami ng kanyang trabaho at pareho na rin sila naging busy ni Rey. Kaya naman kung kailan daw ibibigay sa kanila ng Panginoon ang hinihiling ng baby, ay tatanggapin nila. Ang dalangin yun na mag-asawa ay hindi naman ipinagkait sa kanila dahil kamakailan lamang ay masayang inanunsyo ni Yasmien ang pagdadalang tao sa second baby nila ni Rey. Sa kanyang Instagram post ay nagbahagi siya ng ilang litrato kung saan makikitang hawak niya ang resulta ng pregnancy test habang si Rey naman ang nagpakita ng sonogram. Ramdam nga ang kaligayahan ni Yasmien sa pagdadalang tao niyang ito at sa ngayon ay wala pang gender ang baby. Samantala sa isang interview kamakailan kay Yasmien, nauna na niyang kinumpirma ang kanyang pagbubuntis pero sinigurado muna niya na malagpasan ang first trimester bago ito isapubliko. Mabuti na lang at katatapos na daw niya ng taping ng drama series na pinagbidahan niya. Ayon pa kay Yasmien, may mga ma-action pa raw siyang eksenang ginawa kung saan takbo siya ng takbo na naka-heels at wala pa siyang kamalay-malay na buntis na pala siya. Ang saya raw nilang lahat, lalo na ang mister, dahil matagal nang hindi pa nasusundan ang kanilang panganay. Pati raw ang anak niya ay napaluhan o na lamang magiging ate na siya. Dagdag pa ni Yasmien na magpapahinga na raw muna siya ngayon para maging safe ang kanyang ipinagbubuntis.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!